Pero iba mo kasi, mga kusas mga sa ni Manuel Quezon, nato mga bisaya, ang iyan pagpamungkos sa Tagalog, disciplinary national language. Nakakita yun ko sa pagtuon na ipublikar ni Anhing Senate President Nene Pimentel, ang amahan ni Kani Senado Coco Pimentel. ingon si Nene Pimentel, atong 1933, kat kining pag umul sa Tagalog isip national language. Gituki ni sa Bible na uranan dito sa kauluhan. Nisugyot sa si keso Tagalog may na national language. So si Sergio Osmeña Sr. ni nga na mag-survey ta. Atong isurvey, unsa may labing daghan Unsa may gisulti sa labing daghan sa mga Pilipino? Unsa nga lingguwahe ang ilang gisulti? Unsa lingguwahe ang ilang masabtan? Di mo ko sa resulta sa survey? Sigon ni Nene Pimentel? sa mga Pilipino in 1933. Makasulti o makasabot o Cebuano. 33% sa populasyon makasabot o Cebuano. 27% ra ang makasabot o makasulti o Tagalog. Sa to pa, niadtong tuiga na ilang gihukman nga ang Tagalog himoong national language ang Cebuano moy widest moy kinakusgan nga lingguwahe dinhi sa Pilipinas Pero sa kamaro lagi atong kison, iyang ulogan iyang gasahag bino si si Rio Osmeña senior nakaluso karon na tanto na, karon ta na Filipino kuno hay atong national language pero Tagalog based mo ato mga pelikula tagalog ato mga comics tagalog makaon yun ang mga regional languages sa dili madugay ma, ma mas masuyo sa tagalog imbis matugutan unta ang filipino language nga mo invoke mo evolve naturally apa sa natural evolution magsagupay ba o mga pong ang tagalog mo sagup sa Cebuano words, sa Cebuano words, sa Cebuano mo sa sa Tagalog words, ang hiligay nun sa gupon sa Tagalog, sagupon sa gupon sa Cebuano, ang sinultihan mga Muslim, ang ilang lingwahe sagupon sa gupon sa Cebuano, sa gupon sa Tagalog, mo ni natural evolution. Nga katauhan katawahan magkauyon, o mo ni lingwahe nga mas, magkasinabda na ita. Masuloman, mapatanis man. Ang ibatan na language, sa Gopun, na ay mga linggo, na ay mga termino niya sa Gopun sa Tagalog o sa Cebuano.